Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong post ng News 5 51 minutes ago. Title, "Walang Batayan para Palayain si Duterte." <laughs> Si Attorney Kristina Conti, ang abogada kuno ng mga alleged victims panahon ng kampanya ng Polvoron, nagbigay ng pahayag, prediction. Halos sigurado siya or 99% hindi makakalaya si Tatay Digong. Oh, kumpiyansa o 99% sure raw si International Criminal Court ICC Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti na hindi kakatigan o ibabasura ang naunang desisyon ng pre-trial chamber na hindi palayain si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang Facebook post, iginiit ni Conti na hindi kinontest o tinutulan ng kampo ni Duterte ang reasonable basis to believe na maaring nakagawa nga si Duterte ng crimes against humanity. Sa halip ay ibinabase ang request sa physical at mental health ng dating Pangulo. Dagdag pa niya, malinaw raw sa mga desisyon ng International Tribunal na kahit posible lamang maaring maituturing na flight risk si Duterte. Wala pang suspek o akusado sa ICC na grinantan ng interim release sa mabigat na kasong crimes against humanity sa ganito kaaga ng proseso. Maingat ang korte na hindi magiging exercise in futility ang anumang gagawin nito ayon kay Conti. Okay? So, ayan. Dagdag na statement ng abogada. Dahil sa matibay na factual at legal findings ng pre-trial chamber, walang dahilan para baliktarin ang desisyon nila noong September na hindi i-grant ang interim release. Okay, so tignan natin ang reaksyon ng taong bayan.
4,700 ang nag-react. Tignan natin ha. 1,600 lang ang nag-like. 1,500 ang tumatawa, 1,100 ang galit. So, halos 70% ang naniniwala na makakalabas si Tatay Digong. So, ibig sabihin, talagang mas maraming netizens na nagsisimpatya kay Tatay Digong. Ilang oras na lang? Anong oras na ba ngayon? Alas 2:36 na. Alas 5. So, mga 3 oras na lang. Ako, hindi ko nabantayan yung mga bases bakit hindi pinayagan ng pre-trial chamber yung pag-release kay Tatay Digong. Ngayon, ang grounds ng defense, bakit sila nag-appeal sa chamber, is yung physical and mental health na ng Pangulo. So, tingnan natin. May nabasa akong post. Sino bang nag-post? Dadalawa pa lang ang nabigyan ng interim release ng ICC. Nakalimutan ko na yung mga pangalan. Kaya lang parang most African countries. Dadalawa pa lang ang napagbigyan. So, baka pangatlo si Tatay Digong. Di ba? So, ipagdasal po natin, there's nothing, walang imposible po sa prayer. Kaya lang, ito ha, hindi natin alam anong decision, but let's prepare ourselves. Kung hindi mapagbigyan, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Yung post ni Attorney Guanzon kanina, tatlong senaryo eh. Unang senaryo, pagbigyan ng korte, makalabas si Tatay Digong, sabi niya, lalong lalakas ang hatak ng mga Duterte. Pag hindi naman mapagbigyan, mas lalong maraming tao na magagalit. Kasi nga, considering yung edad, kalagayan ni Tatay Digong. So, lose-lose. Okay, walang win-win, lose-lose. <laughs> Whatever ang desisyon ng ICC ngayon is disadvantage ang gobyernong ito ni Marcos Jr. Parang, ang illustration ko dyan is, parang kumuha siya ng martilyo at pinukpok ang sariling ulo sa ginawa nilang ito. Kasi nga, Lalo nilang pinalakas ang mga Duterte. Ang purpose nila siguro, baldahin ang mga Duterte. Dahil takot sila na magpresidente ang isa na namang Duterte sa 2028. Kaya lang, mahina yung calculation nila, yung political analysis nila na kulang. Lalong nagpalakas. Oh, tingnan nyo nung election, nung midterm. Mindanao and Visayas, lumabas talaga ang galit ng mga Bisaya, mga kapatirang Muslim. So nagkaroon ng mas malakas na political base ang mga Duterte dahil sa nangyari kay Tatay Digong. Yun ang pagkakamali nila. And then, the worst scenario, according to Attorney Guanzon, kung may mangyaring masama kay Tatay Digong, nakunod palayo sana. Parang sinite niya example, panahon ni Cory Aquino nung namatay siya ng dahil lang sa sakit, o anong nangyari? Di, nagpresidente ang kanyang anak. Mga ganun. Leni Robredo, nung nadisgrasya ang kanyang asawa na si Jesse Robredo, nung nangyari, sumikat si Leni, kaya naging vice president. Mga ganun. Kaya kahit anong mangyari kay Tatay Digong, talagang talong-talo itong administrasyon ito. So let's pray! Makalabas ang ating minamahal na Tatay Digong. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
So mga ka-viewers, live ta karon ako karon diri sa balay nga makita nimo nga trapal lang ang atop o ang dingding. So mao na gid ang hitsura sa ilang balay, trapal ang dingding o ang atop.
Dingding, trapal ug ang atop.
So luoy gyud kaayo ang kahimtang sa balay o sa naay tag-iya dito sa sulod. So atong sudlon aron atong makita. So atong tan-awon si ante. Ayo.
Oy.
Oh, mayong buntag, te. So mo ni ang kahimtang nila ante diri sa sulod. So trapal lang ang ilang atop o apil pod ang ilang dingding. So trapal lang pod ang ilang dingding. So kung muulan, ulanan gid kay sila. So mao pod na ang ilang lutuanan, ilang abuhan.
So makita gid nimo nga luoy gid sila. So pila na ni katuig ang inyong balay, ante, nga sa inyong pagpuyo diri sa inyong balay?
Duha na mi dere.
So duha pa lang ni katuig ang ilang balay ni ante. So trapal lang gyud ang ilang dingding og ang ilang atop. So naa kay anak, te?
Na lima.
Ah, so lima.
Estudyante ang duha.
So pila na day imong edad, te?
41.
Ah, so 41 na si ante. So asa imong bana day, ante?
Lakaw Wala.
Ah, naglakaw. Ah, nangita siya og panginabuhian. So si ante, lima ka buki ang anak ug mao nilang ilang balay. So subscribe ta, mga ka-viewers, ug salamat.
Mat kay sa Ginoo nga naa ra gyud nakadumdum sa among balay nga
Oo, nga matabangan mo.
Nga kuan.
Oo, sige, ante.
So, unsa na paningkamot. Wa gyud nga ana ra gyud among payag balay.
Oo. Sige, ante, salamat.